Sa babae ang nararapat. Gayon din naman ang babae sa kanyang asawa. Oh. Meron kang tungkuling ibigay. Alam niyo, yung pag-aasawa, eh, hindi puro take and take. Give and take yan. Physically, spiritually, economically, lahat ng li. Hmm? Ha? Scientifically, merong give and take relationship ang mag-asawa na pakikinabangan ng kanilang pagsasama. Oh, eto, iisa-isahin ko sa inyo. Ibigay mo lalaki ang sa babae nararapat. Ano-ano ba nararapat sa babae? Hindi ba dapat bigyan ng sweldo? Tama o hindi? Aba, nag-asawa sa nanay niya, iniintrego sweldo. Bakit ka nag-asawa? Hindi naman pwede nanay mo pakasalan mo. Hindi ba? Ay, ang sweldo, kay misis yun. Bawas mo yun sa'yo, bigay mo kay misis yung nararapat sa kanya. Pambili ng mga kabuhayan. Eh, dapat ibigay mo yung sa babae nararapat eh. O, ano yung nararapat sa babae? Pag mag-aasawa kang lalaki, pakinggan nyo sa nineteen ng Mateo, versikulo tres. Ganito ating mababasa.
At nagsilapit sa kanya ang mga Fariseo na siya'y tinutukso nila at kanilang sinasabi, naaayon baga sa kautusan na ihiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa sa bawat kadahilanan? At siya'y sumagot at sinabi, hindi baga ninyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay siya'y at ay siya'y nilalang niya na lalaki at babae.
Hmm.
At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman.
Ayun. Anong batas kung mag-aasawa? Iiwan ni lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa. Yung dalawa magiging isang laman. Kaya nga,
Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
kita nyo, de pinagsama kayo ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Paano kayo magsasama? Iiwan ni lalaki ang kanyang ama't ina, makikipisan sa kanyang asawa. Silang dalawa, magiging isang laman. Ayun. Ano ibig sabihin isang laman?
Hindi na dalawa, isa na lang. Ha? Kaya nga tawag sa English, better half eh. Yung asawa mo is your better half. Isa na kailangan. Iiwan mo ang tatay mo at nanay mo. Sabi ng batas. O ngayon, pag iiwan mo tatay mo at nanay mo, natural, mahihiwalay ka sa nanay mo at nanay mo, tatay mo, at masasama ka sa iyong asawa. O ano nararapat ngayon? Pag mag-aasawa ka, dapat meron ka ng dwelling place. Yung lugar na pagsasamahan nyo, tingnan mo yung ibon. Ha? Nagliligawan pa lang sila. At may ibon, hindi pa nanliligaw, gumagawa na ng nest. Yun ang kanilang pugad ng pagmamahalan, kung tawagin sa Tagalog. Meron ng mga ibon, hindi pa sila nanliligaw, gumagawa na sila ng nest. Yung, kul ang tawag doon? Yung pugad. Pugad. Ayan. Meron naman, pag manganganak na yung mate niya, hahanap na siya ng mga dayami, kagaya nung alaga ko nung araw na kalapate. Hanap ng hanap yun, tapos iniipon niya. Ayun. Kasi doon sila magsasama eh, sa lugar na yon. Doon manganganak si misis. De, kaya kung mag-aasawa ka, hanap ka muna. Kung wala kang pampatayo ng bahay, humanap ka muna ng upahan. Eh, hindi. Tara na, sumama ka na sa akin. Eh, saan tayo, tito? Ang bahala na. Isasaksak ngayon doon sa biyenan yung asawa niya. Sasaksak sa kanila. Kaya mahirap magkasundo yung magbiyenan eh. Hindi naalala si Pepe Pimentel? Ang mortal ko ikang kaaway ang aking biyenan. Bakit? Yan biyenan, kuminsan, pakialamero masyado yan eh. Nako, anak, yung asawa mo, wala ka kwenta-kwentang babae yan. Eh, maghapon ka nakahiga eh. Ano klaseng babae yan? Ha? Ate niya, hindi naman iniintindi, kaya maghapon nakahiga, naglilihi. Oo. Talagang ganun ang babae pag naglilihi, dapat umunawa ka na yung manugang mo, eh kaya ganun, naglilihi, tatlong buwan ang tiyan. Oo. Hindi ba? Kaya hindi, hindi pinapansin ng ibang biyanan yung pipintasan yung kanyang manugang. Kaya nagkakaaway-away sila. Kaya para walang away, maminimize, sabi ni Kristo, para walang away, eh, bigay mo sa babae nararapat, dapat tignan mo, bigyan mo siya ng matitirhan. Meron ka na ba? Pag ang sagot mo'y oo, okay, pwede ka nang manligaw. Ha? Ngayon, may matitirhan na ba? Eh, baka nga may matitirhan, wala namang kawali. Hindi naman pwedeng magsangag ka, may kawali ka, wala kang siyensya. Hindi pwedeng ganunin mo yung... Kailangan may siyensya yun. At pag may siyensya, kailangan sandok. Dahil pag ang niluto mo may sabaw, hindi pwedeng siyensyahin. Pag titikman mo yung sabaw, eh, mahuhulog yun doon sa siyensya. Lalo na yung siyensya butas-butas. O, di ba? May sandok ka na ba? May kawali ka, may kaldero ka. Ha? Meron ka ng takore, initan ng tubig. O kaya water heater man lang, wala kang takore. O, kumpleto na ba? May kutsara na. May tinidor. O, meron ka na bang, pang, pang kayod ng Ng milon. Ha? Lahat yun kasama yun eh. Hindi ba? O, tapos may pospro ka. Meron ka ng eso gasol o ano bang gas dyan, ano? O, o meron ka na bang unan? Kumot. Meron ka na. Para kung dumating yung malamig na malamig, hindi kayo naghahatakan ni misis ng kumot. Hindi ba, no? Tigisan man lang kayo. Meron na ba nun? O, pag nasagot mo, meron na ho ako lahat niyan. Anta mo na. Meron ka na bang aral na ipakikisama mo kay misis? Dapat lahat ng yun pumasok sa loob mo. Para kasi magtatayo ka ng isang pamilya. At ang pundasyon kayong dalawang mag-asawa. Pag mahina ang pundasyon, mahina ang kabahayan. Tandaan niyo mga kapatid. Pag nag-umpisa sa magandang pundasyon, maganda ang katapusan ng kayarian ng isang gusali. Ano ibig ko sabihin? Ibigay ni lalaki sa babae nararapat. Bigyan mo bahay. Hmm? Anong nililigawan mo, eh, mapasagot mo lang eh. Gagawin ni kakitang reyna ng aking tahanan. Okay naman. Hindi naman masama yun na reynahin mo yung asawa mo eh. Hindi kita paglalabahin. Hindi kita paglulutuin. Hindi kita paglilinisin ng bahay. Okay yun. Napakatamis sa pandinig ni babae yun. Aba, yung pala ang totoo nga. Hindi nga paglilinisin ng bahay dahil walang bahay. Kaya pala hindi magpaglulutuin, walang mailuluto. Eh, tamad pala yung lalaki na yun, apa. O, tayo nyo, kawawa naman si babae. Nung magkaanak na ng tatlo, nagbalot na, pumunta na sa kanila. Sabi ko na sa'yo eh, yung lalaki na isang to santito, demonyito eh, kayon eh, sabi ng biyenan. Ano po ibig ko sabihin? Kumisan, ang pagkawasak ng pamilya nanggagaling sa hindi pagkaalam ng isa't isa nang nararapat ibigay ng isa't isa. Sabi ng Diyos, ibigay ni lalaki sa babae ang sa kanya'y nararapat. Ano-ano ba ang alam niyong nararapat? Tahanan, damit, pagkain, karangalan. Meron ka bang ibibigay? O, ibigay mo. Eh baka mami, ang i-offer mo sa babae, pag-ibig na walang dangal ang alay ko sa'yo. Eh, baka naman sumagot ka, bakit ako mahiya? Wag, ang sagot mo, ay pagka wala rin lang dangal ang ibibigay mo sa akin, ayoko na. Bakit? Eh biro mo, mag-uumpisa tayo ng isang sambahan, walang karangalan kahit kapiraso. Tago lang ng tago dahil yung pala ako'y number four. Oh. Eh kakanta ngayon si, si babae.
Bawal.
Ha? Eh, sabi ng lalaki, pag-ibig na walang dangal ang alay niya eh. Ano? Kakanta naman si babae. Bawal na pag-ibig, laging nakakubli. <laughs> Kaya wala kang malak, makatitira eh, dahil nakikita ka nung, nung number one eh. Yun ang masama. Dapat pag mag-aasawa ka, may karangalan ka iaalay sa misis.